Naglabas naman ng memorandum circular ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa consolidation ng mga operator kaugnay ng pagpapatupad ng P U V modernization. Hinihikayat ng L T F R B ang mga stakeholder na silipin sa kanilang website ang bagong panuntunan bago humabol sa December thirty-one deadline hinggil sa consolidation o pagbuo ng kooperatiba o korporasyon ng mga operator. Natalakay ang pagbabago ng haba ng itinatakbong ruta, pagpapalit ng bagong unit, route rationalization at financial assistance o equity subsidy na inakyat na sa two hundred eighty thousand mula sa dating one hundred sixty thousand pesos lamang.
Naglabas na po ng uh, circular ng L T F R B para po doon sa mga policy guidelines ng mga stakeholders natin para kung papaano mag-avail ng uh, pag-file ng consolidation at uh, yung mga, mga pagbabago doon sa mga dating existing policy natin tungkol doon sa pag-consolidate. So, nakapost na po ito sa website ng uh, L T F R B. Pwede na po tingnan ng ating mga stakeholders para po uh, as early as this time, bago man lang umabot po sa December thirty-one, ay uh, makapag-file po sila ng kanilang mga application for consolidation.